Ano? So, halimbawa, ito na nga. May square root ang x squared. Diba? Ano ang square root ng x squared? Siyempre, x. Then, look at the sign. O yun na lang nasa gitna ang sign na tingnan natin. Positive. Siyempre, positive din ito. Then, look at the last term. May square root ba ang 4? Meron. Ano ang square root ng 4? 2. Then, lagyan natin ng open parenthesis, close parenthesis, lagyan natin ng square sa taas. That is now the square of this trinomial. So, meron na siya ay square of a binomial. So, remember, this is taken from x positive 2 square or
Sir, pwede ba makisiya?
X positive 2 multiplied by x positive 2. Ano? So, by using FOIL method, x times x, x squared. The first term, FOIL method. Outer term, x times 2 or 2 times x, positive 2x. Lahat naman ay positive. Ano? Then, inner term, positive 2 times x, positive 2x ulit. Then, last term, positive 2 times positive 2, positive 4. Then, combine similar term. X squared, parehas positive, 2x plus 2x, magiging 4x. Tapos, just to rewrite the last term, positive 4. So, itong dalawang binomial with the same terms, you can express it as the square of a binomial, x positive 2 squared. Ilalagyan na lamang natin. Kukunin mo lang yung isa, x positive 2, para hindi mo na ulitin, i-square mo na lang. Ano? Para bang nag-multiply ka ng 5 times 5 is equal to 25. Ano? Kung gawin mo na lang 5, lagyan mo na lang sa itaas ng square. So which means you have to multiply 5 twice by itself.
5 times 5, dalawang beses mo. I-multiply mo sa sarili is equal to 25. Parang ganun din siya. So, actually, this is taken from this or from this. Okay. Dito. Remember, this is perfect square trinomial. Ha? Perfect square trinomial. May square root ang first term at saka yung last term. Para madaling makuha. Lagyan na natin ng open parenthesis. Ano ang square root ng t squared? Siyempre, t. Kasi t times t, t squared. So, positive ang nasa gitna, positive. May square root ba ang 36? Anong number? 6. Close mo ng parenthesis, lagyan mo ng square sa taas. Yan na yung square ng binomial. Taken ito sa dalawang binomial. X plus, t plus 6 times t plus 6. Ini-square lang. At pag ginamit natin <clears throat> yung FOIL method, ito ang lalabas. Ano? Pwede rin naman kung ano nyo, yung x plus 2 square, i-check natin kung talagang ito ang lalabas din. Ito, ano? So, i-multiply muna natin yung x sa kanyang sarili. X times x, kasi squared siya. X times x will give us x squared. Then, positive 2 times x. Pagkatapos i-multiply sa sarili, ito naman. First term and second term. Or second term and first term. Parehas lang naman ang multiplication is commutative. Pwede mabaliktad. So, 2 times x, 2x. I-multiply pa natin sa 2 after multiplying first term and last term. 2 times x, 2x. So, yung 2x, i-multiply pa natin sa times 2. I-double natin. So, magbibigay sa atin ng 4x.
Positive 4x. Pagkatapos i-multiply ito, ita-times 2 para makuha yung middle term. Then, positive 2 times positive 2, positive 4. So, ito na agad yung ano natin. Hindi na tayo mag-two-point method. Parang x squared muna. Tapos 2 times x, 2x times 2. Tapos 2 times 2, or 2 squared.
Ilan kayo? 1, 2, 3, 4, 5.
Or x times x, 2 times 2.
Lima kayo? May nasa labas?
Meron ko pa sa
Ha? Isa? Hindi, anim, sir.
anim yata madam.
Sige, ma-print pa ako ng aking okay. Nagbibilang naman ako.
Sige. Ano? Para ma-verify natin, t times t, t squared. Positive 6 times t, 60. Ano? I-times 2 mo yung 60. Di, dalawang 60 ay di 12D. 6 plus 6, 12. Just remain the variable t. Tapos, 6 times 6, 36. Okay? Sige. May square root ang s squared. Siyempre, s. Tapos, ang nasa gitna rin niya ay positive. May, tingnan yung dulo, may square root ang 25. Kasi ito ay perfect square binomial. Ang square root ng 25 ay 5. Kulungin mo na, lagyan mo ng square sa itaas. Siya na yung square ng binomial. So, S times S, S squared. 5 times S, 5S. I-times 2 mo. O kaya ay 5S plus 5S, dalawang 5S, 10S. 5 times 5, 20. Madali lang, ano? Okay. O dito naman. Ay, squared lang ito. Ha? Baguhin nyo. X squared. Number 4. 1, 2, 3. Ay, hindi. X squared, negative 16x, positive 64. Yan. Squared lang yun. May square root ang x squared na x. Pero nakita niyo yung middle term niya ay negative. Ha? Kaya negative din ang ilalagay nyo.
Ha? Ito ang susundin nyo yung nasa gitna. Kung positive, positive. Pero pag negative ang nasa gitna, negative din. May square root ang 64 na 8. 8 times 8, 64. Kulungan mo rin. Lagyan mo rin ng square. Siya na yung square ng binomial. Tingnan natin ito. Okay, kaya-kaya na ito. Lagyan na natin ng square. Anong square root ng x squared? X. Ano ang nasa gitnang sign? Negative. Anong square root ng 49? 7. Siya niya. X negative 7. Pag pinagdalawa mo kasi, negative 7 times x, negative 7x, i-times 2 mo. O kaya ay dalawang negative 7x, saka negative 7x. Pag pinag-plus mo yan, prefix the common sign and add the absolute value. Kaya negative 14x yung middle term. Okay, so, yun na. Copy na natin. So, may square root ang x squared na x. Positive ito, positive. May square root ang 81, 9. Isa na yan. So, dito tayo pumunta sa fraction. Medyo somewhat confusing. Nakakalito ng konti. So anyway, may square root ang first term, ang t squared, square root niya ay t. Look at the sign, positive, positive pa rin. May square root ba ang 1 over 9? Meron. Unahin natin yung square root ng 1. Ano ang square root ng 1? 1 pa rin. Ano ang square root naman ng nasa ibaba? 9, 3. 3 square natin. Ganyan ang pag-fraction. Tama kaya? 1/3 times t is 1/3. 1/3 t. Ita-times 2 natin. O kaya, dalawang 1/3 na lang. 1/3 t plus 1/3 t. So, mayroon tayong, ang pina-plus lang natin ay yung nasa itaas kasi common ang denominator nila. 1/3 plus 1/3 is 2 2/3. Ilagay natin yung variable na t. Kaya 2/3 t yung nasa gitna.
Tingnan natin ito. Kaya talunin mo yan. May square root ang s squared na s. Positive, positive. May square root ang 9 na